Guys, andito naman tayo sa Don San Antonio Station ng MRT7, no? Katabi lang nito yung Ever Mall dito sa kahabaan ng Commonwealth area. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa sumusubaybay sa aking YouTube channel. Ito yung sitwasyon ngayon dito guys. So dito may mga heavy duty na ano na mga boom truck. So, may mga materials pa rin dito guys sa mga gilid, no, ng pader na yan, no, yung mga hindi nila na ikabit o na-install dito sa lugar na yan. Yung Ever. Dito lang tayo sa Ever guys. Ayan, ayan, ayan. Zoom lang natin konti. So, update tayo para meron tayong pang-upload araw-araw, no, regarding sa MRT7 station dito sa kahabaan ng Commonwealth area. So, Don San Antonio po ito, itong lugar na to na pinapakita ko sa inyo guys. Ayan, sa may harap lang ng McDo. Ayan, dito sa lugar na to guys. Ayan. Kaya may mga market-market na rito sa may harap ng 7-Eleven. Ayan guys. So yun, maraming salamat po sa inyo lahat, no, sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Ayan, dito sa aking channel guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa mga kababayan nating patuloy na sumusubaybay, no? Upload lang po kayo ng upload sa inyong mga channel guys. So, darating din ang araw na magbo-boom din yan, no? At makikilala rin kayo ng sambayanang Pilipino. So yan, yung iba ko pong video regarding sa MRT7 at yung iba naman po ay charity. No, meron po ako na i-upload na sa aking channel na unti-unti na po tayong tumutulong sa mga kababayan natin, no? Abot lang ng ating kakayahan sa pagtulong guys, no? Pagka malaki-laki na yung ating sweldo sa YouTube, no? Iyan na po ang ating gagawin, no, sa araw-araw. So pwede na tayong mag-resign sa trabaho natin pagka medyo malaki-laki na yung ating <coughs> sahod sa YouTube, at tutulong na lang po tayo sa mga kababayan nating talaga namang ang kanilang mga kabuhayan ni Dumidepende lang sa pang-araw-araw nilang kinikita, no? Ang dami ko po kasing na-encounter, no? Pagka dito po sa kahabaan ng Commonwealth na to guys, marami tayong nakikita mga kababayan natin. Talaga yung iba naman talagang nakatira lang sa imbornal, no? Yung mga imbornal na malaki na hindi na ginagalaw ng ating government, doon sila natutulog, doon sila kumakain din, doon na sila nakatira, no? Yung iba nga nasa mga punong kahoy lang na iba nakatira, nakikita natin, no? Sa mga abandon na building, doon sila nakatira. Yun yung kanilang pamumuhay, nangunguha lang sila ng kalakal para meron lang pantawid, no, gutom sa pang-araw-araw nila. So ganun pa man, hindi ganun kalaki yung kanilang kinikita. Maswerte nga kung makakain na sila sa dalawang beses sa isang araw. Minsan pa nga siguro wala lang, kape nga lang siguro ang almusal na yung iba nating naaabutan. Kaya gustong gusto ko pong mapalaki yung aking channel, no, para pagka medyo malaki na yung ating sweldo, so nakakatulong-tulong na tayo sa mga kababayan natin, no. Siguro katulad din nila Kalingap Rab, no, sila Idol Madam Lori, yan, Jaiper Sniper, yan, BMAX TV, yan sila Idol Val Santos Matubang, yan po yung mga kanilang ginagawa. Si Purong Biyahero, yan, yun po yung mga gusto ko pong gayahin, no? Pagka dumating din ang araw na katulad din nila, yung kanilang sinusweldo, eh, kahit po kalahati lang kanilang sweldo yung maabot natin, no, sa ating YouTube channel, no? Yan po ay may ipon-ipon na rin natin para tumulong din sa ating mga kababayan. Yun po ang gusto kong mangyari sa aking channel, no? At ako ay nagpapasalamat sa inyo na patuloy nyo sinusubaybayan at sinusuportahan yung aking YouTube channel sa mga kababayan natin. Kaya ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat, no, na kahit po paano nandyan kayo palagi. Yan, ako po ay lagi nagpapasalamat at lagi na din nagdadasal na sana ay dumami yung viewers natin, no? <clears throat> At makasweldo na tayo ng maayos-ayos sa ating YouTube channel. So guys, igagala ko lang kayo dito banda. Ayan, no, igagala ko lang kayo dito banda sa ilalim ng Don San Antonio na to.
no, ng area. Yan, harap lang po ito ng Ever Commonwealth guys. Ayan, mapapansin nyo, ayan, no. Yan yung dito wala pang yung dulo, halos kalahati nito guys, meron ng bubong at meron na rin mga division. Yung <laughs> backing loob <coughs> ng MRT7 guys, ayan, no. Meron na mga hollow block doon na bagong kabit yun guys. Basa-basa pa yung iba. O siguro naulanan lang kaya tingin natin bago. Siguro matagal na rin yan na naiasinta kasi nga halos 15 days tayong nawala, no? Hindi tayo nakapag-update dito sa lugar na to. Kaya sinasamantala ko po na wala tayong pasok. Yan, dito po ako dumidiretso para magkaroon tayo ng update dito sa Don San Antonio Station ng MRT7. Oh, wow, yan guys, so BMW, bagong bago guys. Ang sarap nun gamitin, no? Pagka meron na tayong naipon guys, pwede na tayong makabili ng ganong sasakyan. Ipon-ipon muna tayo. Ito pa isa guys, oh. Diba? Oh, yan ating mga pangarap sa buhay. At makatulong din sa ating mga kababayan. Yun lang po yung aking hinihiling. Dito, may mga buhos na yung poste. Ayan, oh, guys, oh. May mga buhos na yung poste dito nung nakaraang linggo. Yan po ay ano lang, hukay pa lang. Puro bakal pa lang yan guys. So ngayon mayroon ng buhos. At yung dulo na lang pala po nito, yung gitnang release ng tren. Yung dulo na lang po ang walang bubong. Pero yung gitna po halos lahat meron ng bubong. Dito lang tayo guys maglakad sa loob, baka masagasaan tayo dyan. Mahirap na. So yan, dito tayo sa gilid ng Red Ribbon. Ayan. Dito tayo kukuha ng video guys para makita nyo yung buo kung gaano yan kalawak hanggang doon yan guys. Ayan, oh, sa area na yan. Ayan, itong kabilang pakpak, meron na rin bubong. Dito kinakabitan pa lang ng parlina guys. Yan, oh, mga bagong kabit ng parlina. Yung kulay gatas na yan guys. Ayan, oh, sa area na to. So maraming salamat po sa inyong lahat. Dito tayo sa may tabi ng KFC at ng Red Ribbon. Ayan, no? Masarap po yung mga cake dyan, no? Sa KFC naman, masarap po dyan ay mga manok. Mga manok na bagong luto, no? Yung mainit-init pa.
So yan, tayo pabalik na, no, sa atin kung saan tayo nanggaling. At medyo nagbabadya na naman ang ulan. Nagbabadya na naman po ng pagbagsak. Ayan guys, makikita nyo kung gaano kalalaki yung poste nung ano na to, ng MRT7. So, ito na ito man. Sinalubong na natin yung mga sasakyan na nag-counterflow na tayo guys. Yan may bus pa. Nakakatakot to, lalaki ng bus na nasa salubong. O, jeep. Yan, nandito na tayo sa kabila. So, ihaharap ko lang kayo sa kabila guys. Kung saan tayo nang galing. Ayan guys, ito yung area naman, no. Ayan, dito yan sa likod. Dito naman likod, pag dito tayo, doon naman yung harap. Kanina na dinaanan natin guys, ayan. May harap lang yan ng Aluminum RB. The Aluminum Luxury guys, ayan, ayan, no. RBC. Harap din ng Ever Commonwealth Mall. Guys, dito yan sa may Don San Antonio. Itong lugar na to. Kasi medyo tayo tinanghali kasi nga bago tayo umalis eh, nagluto muna tayo. Yan, tinulungan muna natin si Mrs. ng gawaing bahay bago tayo maglakwatsa. So yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Ako po ay magpapaalam na. Bye-bye!